Paglingkuran ng mahal kong Pilipinas. Maraming salamat po.
four point two. Grabe ka, bes. Sobra kitang na-mess. Sobra kitang na-mess. Sobra kitang na-mess.
Ayan naman siya, Roshi.
Here's how Halloween went down this year.
Come on. Ha? Come on, orange.
These girls thought it would be a great idea.
Ano? Hindi kita madinig.
Bakit?
Mahina. Mahina mo.
Malupit yun, hindi tayo manalo.
Ah, for printing na lang. Isasabit ka namin sa sekretary sa Lunes.
Sabihin mo na gusto mo sabihin!
Hi, Yvan. Eh, siyempre nahiya ako, nandiyan yung mama ko. Di ba matapang nga ako? Dating sa'yo, nasusuwag ako eh. Siyempre, uh, kilala ka na ni mama, nila tita, yan, nila kuya. Siyempre, may gusto lang ako sabihin. Gusto ko lang sabihin na I love you, I love you, I love you.
O baka may gusto ka pa sabihin!
Mahal kita, mahal kita, mahal kita.
Uy, kailan ba ako mananalo? Kailan ba ako mananalo?
Bukas.
Ay, ay matutulog muna ako. Bukas pa pala.
Panalo ka sa, panalo ka sa, panalo ka sa akin, Gar. Okay lang yun. Guys, punta kayo lahat sa kanya tapos para manalo siya.
Eh. Nop. Nop ko. Thank you, Sophia and Christian.
Punta kayo sa kanya, guys. Tapos,
Para lang manalo ako. Ekang and Nigel F C C. Uy, di na ako nanalo. Thank you, Dutch and Neil. When mananalo?
muna natin siya, guys.
Neil C X.
Panalunin natin siya, guys. Oh. Miss Lai, thank you.
Tin and Eka. Kamusta outing?
Miss Lai, laki ng commission sa akin ito kahapon.
Okay lang, guys. Lay and Dutch. Kahit magsama-sama kayo, parang talo pa rin ako, no?
Guys, punta kayo dun tapos panalunin niyo siya.
Okay lang, okay.
Yun na, guys. Oh, please na nga.
Eh, sana. Teng, neng, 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 Wala na sakit.
Ang ganda sa Baguio, no? Oo, magbabagyo din tayo. Nagluwag na schedule natin. Pupunta tayo Baguio.
Lava, Alden, Sander, Nigel. Thank you guys. Ay.
Pupunta tayo Baguio. Pupunta tayo doon sa may Manaoag. Sa may simbahan doon. Magpapakasal tayo. <laughs> Joke lang.
<laughs> Bilis naman po.
Bilis na.
Gulat ako ah, Eka. Kasal agad. <laughs> Thank you, Neri and Dutch. Taga Manaoag ako, waiting ako sa kasal niya.
Hello?
Rosla. Ayan, salamat.
Ha?
Hindi kasi ako.
Anong bibigay? Ha?
Lang.
Ano? Ano yan?
Eto, para tuwing makikita mo to, maalala mo, maalala mo, maalala mo.
Pero ano tita, boto ka ba kay Yvan?
Oo naman! Oo naman! Oo naman!